Grabe! Best getaway ever! Romalyn! Hanggang ngayon, hindi ka pa lumulublob.
Wala kasi akong towel. Anong akala mo dito? Libre yung towel?
Punta-punta kasi, tapos hindi ko magdadala.
Nakalimutan ko nga eh. Ang hirap kasi sa'yo. Hindi ka nagdadala. Alam mo, magsiswimming tayo. Pasensya, inano.
Mas maganda may magpahiram sa kanya ng towel.
Kaya nga eh. Ayoko din pairamin yan.
Tsaka ayaw kitang pahiramin.
Ikaw pairamin mo ako, ayoko.
Baka may ayoko. Grabe ka naman sa mga angin. Ang sakit naman sa damdamin ko noon. Alam mo ba? Yung ano?
Ano? Ayoko hindi. Ikaw
Ayoko din, ayoko
Romalyn,
pairamin mo.
din.
matatapos ang oras natin. Lumublob ka na.
Tara na dito! Wala nga akong towel eh.
Huwag ka na lang gumamit ng towel.
Bakit ba?
Kaya nga.
Damit na lang na to yan.
Hindi makaligo.
Ay, tara na, ligo na!
Ligo na yan.
Ligo na yan! Ligo na yan! Ligo na yan!
Ligo na yan.
Wala na nga akong towel eh.
Ligo na yan. Ligo ka na.
Ligo na yan! Ligo na!
Ligo na kami.
Ay, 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 ano naman kaguluhan ito? Bakit yun naman inaano ito si Romalyn, ha? Ano ba problema? Bakit kayo ano?
Ay sumama-sama, wala namang towel.
Inaapi nila ako, may anghit daw ako eh. Kaya nga.
Walang towel. Eh, bakit ayaw niyo pahiramin man lang ng towel?
Alam na nga niyang...
Napakadamot naman ninyo.
Ayaw namin yung pahiramin, baka may anghit yan eh.
Oh, maawa ka.
Ko, napaka-arte ninyo. Alam mo, Romalyn, hayaan mo, ako may dala akong towel para sa iyo. Ayan, o, tinan mo.
Aba,
Hayaan mo ang mga yan. Mamaya, dini
Salamat naman.
ang liit naman ang lalagyan ng towel na
papakita ko sa...
Ah, wala yan.
yan.
Ah, maliit.
Paano kakasya yan?
Ah, maliit pala.
Eh, malaki yan! Naka-plastic towel.
Maliit, towel.
Towel yan?
Ah, tinan ninyo.
Towel?
May magic ako. May magic to.
Iskutela lang yan.
May magic.
Patingin nga, patingin nga, patingin.
Ano yan? Ano kaya? Ano kaya?
Ay, kayo talaga ha.
Oh.
Ayaw niyo maniwala na towel to. Tapos aasar-asarin niyo si Romalyn. Ngayon siya may towel. Mamaya kayo palang walang dalang towel.
Ano yun?
Dapat na rin gagamitin ko pero dahil inaasar rin si Romalyn dahil wala din siya magagamit.
Lalaki.
Kakasya ba yan kay Romalyn?
Oo nga.
Uy, wag niyong inaano. Kayo talaga.
Ba? Let's go ba?
Wala sa kasya-kasya yan.
Grabe, lumalaki na naman ang towel.
Ay, nilalamig na ako eh.
Ay, oo nga, no.
Ang gagawin niyo lang, babasa-basahin niyo lang yan ng konti.
Sigurado ka ba ipapahiram mo sa akin yan?
Oo naman, bakit naman ang hindi?
Kahit mawalan ka?
Hindi naman ako. Kasing damot nila, oo.
Wala, walang pairam yan.
Bakit sila ang dadamot? May anghit pa daw ako. Kasi hindi ka kasi nagdadala ng
Huwag kang makinig sa mga yan. Oh,
Aba!
towel.
ngayon! Oh, ano?
Aba!
Aba, oo nga, no.
Naging towel na.
Ah, ah.
Magic!
Magic nga.
Wow!
<laughs>
Sinasabi ko naman sa inyo.
O ano kayo ngayon? Di ba napahiya kayo?
Wow!
Sana all.
Ngayon, hindi, lumublob ka na. Oh, lumublob ka na.
Sana all! Pwede ka nang
1, 2, 3, go!
Every
lumublob.
Ah, talaga dyan ka talaga lumublob?
Thank you!
Ah?
Buti ka pa, mabuti ang puso mo. Di kagaya nila, madadamot. Wala era pa.
Sa hotspot magagamit ka ng towel, ha?
Kami na Thank you.
Oh, testing, testing, testing.
Ang ganda ng towel na to, ha.
Oh, oh.
Eh ano, inggit kayo, no?
<laughs> Buti na lang nagkasya.
Oh, mag-swimming ka na. Magsaya ka na rin.
Baka na nga ako eh.